For today's video mga katrops, nagkikrave nga na naman ako sa lugaw kaya naman ayan, napaluto nga ako dito sa bahay. Sinabayan ko na nga rin ito ng nilagang itlog para mas masarap. Tamang-tama, masarap ang kumain ngayon ng lugaw dahil maulan. Kaya tara mga katrops, simulan na nating magluto. Nagpabili nga ako dito ng mga 3 pirasong itlog at ayan, nilaga ko na nga. Tsaka para sa ating panggisa naman ay nakapaggayat na nga ako dyan ng bawang, sibuyas at luya. Nahugasan ko na nga rin pala yung malagkit na bigas. At ayan, okay na nga itong ating nilagang itlog mga katrops. Pinakuluan ko nga yan ng matagal para hindi nga maging hilaw yung pula niya. Ngayon naman ay sisimulan na nga nating maggisa, kaya naman inilagay ko na nga sabay-sabay itong bawang, sibuyas at luya. Gigisahin ko nga ito ng maigi mga katrops para nga mas lumabas yung katas, para mas maging masarap yung ating lugaw. Kapag kaganyan na nga siya ay pwede na nating ilagay itong ating malagkit na bigas. Pure na malagkit nga ito mga katrops, kaya naman siguradong magiging masarap ang ating lugaw. Ngayon naman ay maglalagay na nga tayo ng maraming tubig mga katrops. At dahil wala nga tayong nilagay na pangsahog ay ayan, maglalagay na lang tayo dito ng chicken cubes para kahit papano ay magkaroon nga ito ng lasang manok. Hinati-hati ko nga lang ito para nga mas mabilis nga ito matunaw. At sa pampalasa naman ay maglalagay nga lang ako dito ng kaunting Magic Sarap at pinong paminta. Mas gusto ko nga na pinong paminta yung ilalagay ko para damang-dama ang lasa. Tsaka naman ako naglagay ng kaunting asin at ayan, mekos-mekos na natin mga katrops. At kamuntikan ko na nga makalimutan, naglagay nga pala ako dyan ng patis mga katrops, hindi ko lang nabidyohan. So ayun, pagkalipas nga ng mga ilang minuto ay ayan, unti-unti na ngang naluluto itong ating malagkit. Kaya naman ayan, maglalagay nga pala ako dito ng atsuete oil para naman magkaroon ng buhay ay este kulay itong ating lugaw. At dahil nakukulangan pa nga ako sa kulay nito ay ayan, nagdagdag pa nga ako dito ng atsuete oil. Siguro okay na nga itong kulay na ganito. Kanina nga mga katrops ay nakapaggayat na nga rin pala ako dyan ng anong tawag nito, yung ano pala, yung kutsay. Alam nyo ba yun mga katrops, yung parang damo? Kutsay nga yung tawag nila dito sa amin, ewan ko lang sa ibang lugar. Kaya naman kapag ka magluluto nga kayo ng lugaw ay maglagay nga kayo niyan. At dahil hindi pa rin sapat yung lasa niya para sa akin ay naglagay pa nga ako dyan ng patis at paminta. Tsaka ko lang ito ulit iminekos-mekos mga katrops. At dahil maulan nga ngayon ay masarap nga talagang kumain ng lugaw. Gusto ko nga rin sanang gumawa ng chili garlic oil kaso wala naman akong sili dito sa bahay. Mas lalong gaganahan pa sana ako sa pagkain ng lugaw kapag ka may chili garlic oil eh. Tapos pipisaan mo pa ng kalamansi, ay naku talaga naman. So ayun, pagkatapos ko nga palang balatan tong itlog ay ayan, hinati-hati ko na nga ng maliliit lang. At mabalik na nga tayo dito sa ating lugaw. Naglagay nga lang ulit ako dito ng kutsay. Tsaka yung pinaghati-hati ko nga na itlog kanina ay ayan, inilalagay ko na nga dyan isa-isa para kahit papano ay maging maganda rin yung itsura ng ating lugaw. At ayan o, tignan nyo naman yan mga katrops. Mas lalong sasarap pa sana yan kung may fried garlic. Kaya naman para malaman kung talagang masarap nga ba ay nagsandok na nga ako. Kanina kasi habang nagluluto nga ako neto ay talagang takam na takam na talaga ako. Kaya nga binilisan ko na ngang lutuin ito para makakain na. And so ayun, sa akin nga pala yung isang pirasong itlog ano. Dahil bitin nga ako sa kalahati. Kaya naman tara, tikman na natin ito kung masarap nga ba. Kumuha na nga rin kayo ng inyong pagkain, mga katrops, at sabayan nyo na nga akong kumain. At kung nagki-crave ka nga sa lugaw ay subukan mo na nga itong aking recipe. Dahil kahit napakasimple lang ng lugaw na to ay talaga namang panalong panalo naman sa lasa. At kung wala ka namang kutsay, mga katrops, ay pwede ka namang maglagay dito ng onion leeks. Goods na goods din yon, mga katrops, isa rin yun sa magpapalasa. So bale, gusto ko nga lang palang i-shoutout ang ating katrops na nagpapa-shoutout. At ilalagay ko na nga sa screen yung mga pangalan nila. So paano ba yan, mga katrops? Hanggang dito na lang. Salamat sa panonood. Bye-bye!